May bagong pulisiya ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Sasagutin na nila maging ang professional fee ng mga doktor. Aarangkada na sa Oktubre. Ito yung sa ilalim po ng Medical Assistance for Indigent Patients. Si Joshua Garcia sa report. Laking ginawa ng karamihan nang marinig ang balita na isasama na sa Medical Assistance for Indigent Patients o MAIT ng PCSO ang professional fee ng mga doktor. Gaya na lang ni Nemi na sinusuportahan ng kanyang ina na may sakit sa baga at dalawang taon na rin nagpapagamot. Anya, malaking tulong na maisama ang doctor's fee ng kanyang nanay na naglalaro sa dalawa hanggang 3,000 30 piso sa tulong na ibibigay ng PCSO. Kahit pa paano, ay magagamit pa nila ang pera sa iba pang pangangailangan. Malaking bagay po sa sa sa, sa man kasi sinanang gabad. Oo. Di, bawas, bawas po sa gastos, bawas sa ano. Mm -hmm. Yung iba, ma, mabibili pa, mabibil pa, mabibil pa ng gamot. Mm yung Ibang Hmm. Ibang sa pera mo. Ano malaking bagay yun? Para naman kay Concepcion, malaking kabawasan anya ito, lalo't hindi biro ang gasto sa pagpapagamot. Malaking bagay yon, hmm. hmm. Kasi mas na mahakaluwag hmm. okay. sa, sa bulsa at uh, hindi siya mabigat. Inanunsyo ng Philippine Charity Sweepstakes Office na sasagutin na kanila ang professional fee ng mga doktor para sa mga indigent patient na humihingi ng pulong sa kanila. Hindi katulad dati na hindi sakop sa maip ng PCSO ang bayad para sa doktor. Ngayon, iibahin na nila ang kanilang patakaran para wala nang halos iintindihin pa ang ating mga kababayan kapo sa buhay na nauospital. Talaga ang uh, gusto natin na ng mahal ng Pangulo na talagang libre ang uh, medical care for all of the Filipino people, lalo na mga indigents o yung nahihirapan hainip ako salamat tayo dito yah araw na to salamat sa uh, GM kay um, yung sticking point lang yung ano yung PF and since you have already found a way uh, to have that covered the PF issue is uh, now covered and will uh, be satisfied Ayon kay PCSO General Manager Mel Robles, target umarangkada ang hakbang na ito sa Oktubre ngayong taon. Of course, the intention is to wala nang bayaran ng ating mga mayan. But that is the, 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 ano, that is the dream, that is the goal. But with, uh, in our case, it will all depend on our budget availability. Just the good news is we can, yung binibigay namin, kasi sometimes, dumarating sa amin, wala na lahat babayaran, ang babayaran ng lang PF, in that case, wala kaming babayaran, no? Kasi bawal na sa aming guidelines. Now, we have changed the guidelines na pwede na ipambayad. So, uh, we, we, uh, no. we, we, might not be enough. It might not be enough, but at least, meron na po. Sakaling maipatupad na ang bagong patakarang ito, tiniyak naman ng Philippine Medical Association ang kooperasyon ng mga doktor. Dahil dito, naasahan may iwasan na ang mga insidente tila tila naiipit sa ospital ang mga pasyente dahil walang pambayad sa professional fee ng mga doktor. Well, we are very happy with this agreement kasi we do trust the PCSO. We have a long history of uh, being uh, beneficiaries of the PCSO grants and so alam namin, at least ngayon, alam na namin na mayroon darating for those promissory notes. Samantala, ayon naman kay Erwin Tulfo na isa sa mga nagpulak ng na inisyatibong ito sa House Deputy Majority Kasagutan ito ng hiling ng maraming nating kababayan, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Parang halos wala ng cash out ang ating mga indigent patients kahit sa private hospitals. And then kahit na tatlong doktor pa yan, sabi ni GML Robles kanina, kahit na tatlong doktor pa yan, kung naitin 10,000 sila, sasagutin ng PCSO yung professional fee. So with that, talagang yung universal healthcare natin mas... Gagana pa Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.